Learn on your mistakes. Matuto tayo sa ating mga pagkakamali. Huwag isisi sa ibang tao ang ating mga pagkakamali. Gratitude. Matutong magpasalamat sa Diyos at kalikasan. Kahit mababaw lang ang dagat at mabato, dapat ini-enjoy pa rin natin ang gawang kamay ng Panginoong Diyos Ama. Matutong makita ang ganda ng kalikasan na hindi nakikita ng ibang tao. Mag-post o mag-reflect sa ating sarili. Self-reflection at gratitude, pag pinagsama ay magkakaroon ka ng magandang impact sa iyong pagkatao. Be guided by winners. Ang buhay ay kopya-kopya lang. Kumopya na tayo sa mga matatagumpay na tao para nang sa gayon, maging matagumpay din tayo pagdating ng takdang araw.